Hello mga kakuys! Welcome back to my YouTube channel, and ngayon ay papunta po tayo sa Gmall kasi susunduin natin yung partner ko na nagtatrabaho doon. Okay, let's go! Oh, ngayon nandito na tayo sa shrine dito sa GMA. So may traffic konti kasi may dadaan. So yung weather natin ngayon ay may makulimlim konti pero okay naman. Siguro hindi tayo ulanin nito pag uwi natin. So wala pa naman akong dalang raincoat. Sana hindi umulan. So ngayon gagamit tayo ng speed up para mabilis kasi na uma-overtake tayo, may sasakyan nandyan at napabrake ako agad-agad kasi nagulat ako dyan. So ayan, patuloy patuloy tayo nag-speed up. So lipat tayo sa unahan. Okay, let's go! So ayan, nandito na tayo sa malapit sa GSIS. So magle-left turn tayo dyan sa unahan para papunta Gmall. Okay, at may nakita akong babae naglalakad eh. Nasa isip ko, papasakayin ko sana eh. At naisip ko rin eh, baka magalit yung partner ko pag nalaman niyang may pinasakay ako.
Hindi totoo yan.
At kung dadaan kayo dito sa shrine papunta Matina, eh, mas maigi na shortcut kayo kasi traffic paghapon na talaga dito sa Matina. Okay, let's go! Okay, papunta na tayo. Toyota Matina na tayo. So, malapit na tayo sa Gmall. So, yung problema lang natin dito, yung traffic kasi matraffic pag ganito na hapon. Mahirap dumaan dito pag ganito. Kailangan mo talaga mag-focus. Kaya sa mga kapwa kong rider dyan, so focus tayo palagi para iwas disgrasya po. Okay po, let's go!
So ayan na pala, no, nandito na pala tayo sa Matina. So nakikita nyo yung building na tinatayo yan. Yan na po yung NCCC yata yung tinatayo nilang panibagong NCCC kasi yung luma nasira na kasi, nasunog, natupok ng sunog. Okay, daan lang tayo yan. Let's go. So ngayon magpapagas tayo kasi na malapit na maubos yung gas natin sa motor na si Lebe. So papainumin natin si Lebe ng special. So let's go. Ayan nga, no. So ayan nga, no, hindi na natin binidyohan sa paggas kasi bawal. Okay, let's go. Bayad na tayo ng 100. So ito na nga, no. Paghapon dito sa Matina UM. So sobrang traffic dito. Kung galing kayo dyan sa Maang, so mas mabuting dumaan sa San Rafael para hindi kayo mapasubo dito sa traffic. Ang hina pa naman tumakbo, matagal pinapalabas. Ayun. So yan, nagtuloy-tuloy na kami ngayon kasi hindi ko lang alam kung may bangka ba to sa unahan o wala. Pero basta, ang traffic talaga. Okay, let's go. So ito na mga kakuys, nandito na tayo sa Bangkerohan Tulay. Itong Bangkerohan Tulay mga kakuys, maganda dito paggabi kasi pinapailaw to nilang may wire dito na nakatali. So maganda yan. Maganda talaga tingnan paggabi. Okay, let's go. Okay, nandito na tayo sa Gmall. So, papasok tayo para pupunta ng fifth floor para doon na tayo maghintay sa partner ko. Okay, let's go. So, ayan na nga, no, papasok na tayo ng parking lot. So, nandito pa tayo sa pinakababang parking. So, fifth floor. So, aakyat pa tayo. Okay, let's go.
Ayan, dating na siya. So, galit siya kasi wala daw flowers akong dala. Okay, let's go. Dito na lang, mga kakuys, and huwag niyo pong kalimutan po hit the notification bell and subscribe. And thank you po. Ingat po kayo lahat. Bye-bye!